Suportahan ng mga charity vloggers, Kalingap Reactors, nakatuwang sa programa ni Kuya Val Santos Matubang. I-subscribe ang kanilang mga YouTube channel. Please subscribe Tito Manny Vlog.
Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Pupunta po tayo doon sa kasalan, ano, sa kapitbahay lang namin. Yan po ay aking kamag-anak. Titingnan po natin kung ano po yung kanilang mga handa. At baka tayo makikain na rin. Tingnan po natin, ha, pupuntahan po natin. Ha? Samahan niyo ako, mga kapatid. Pupuntahan natin yung kasalan. May anak na yun, wala pa? Yung ikakasal?
Hindi ko.
Parang may anak na. Meron na, no?
Meron na.
Oo, meron na. <laughs> Di mo alam, may apo ka na. Pambihira ka naman, kuya. Pupunta po tayo dito sa, ano, sa mga nagluluto. Dito tayo, pupunta po tayo dito. Gagayat ng sibuyas at bawang. Yan o, nagagayat ng sibuyas at bawang. Grabe, tulungan talaga po, ano. Yan, makikita niyo po, ang dami, oh. Oh, meron po tayo dito, iba-ibang klaseng lulutuin. Ako po naman, napakasarap niya. Ayan, oh. Ayan, oh. Ano po yung niluluto mo, boss? Ano niluluto mo, boss? Ano yung niluluto mo?
Menudo.
Menudo, ayan o. Ang isusunod na lulutuin ay menudo. Grabe, ang handaan. Ang daming kinatay na baboy. Daming kinatay na baboy. Punta tayo dun sa ikakasal. Punta tayo dun sa ikakasal. Tatanungin natin yung ikakasal. Good morning po.
Ano? Hello po.
Ah, si Pingping.
Nag-alis, may asikaso pa. Kain po, makain.
Nakakain daw. Salamat po.
Nagba-vlog ka?
Hindi.
Ang itsura ko.
<laughs> Okay lang yan.
Tulog.
Okay lang yan. Ito po yung ikakasal. Wala pa pong tulog.
Oo, ano mo na?
<laughs> Wala pa pong tulog. Naku, meron po tayo ditong embutido. Ayan, ay, sarap niyan. Oh, meron po tayong embutido dito. Naku, napakaraming handa. Ilang baboy kaya ang kinatay ng mga to? Ilang baboy kinatay nyo?
Isang malaki lang po.
Isang malaki, saka apat na maliliit. Yan o, isang baboy na malaki, saka apat na maliliit. Naku po, dami ng handa. Talagang magsasawa ang bisita nito. Ano, meron tayong ditong dinuguan. Ayan, o. Grabe, ang sarap niyan.
Mga taga saan kayo, boss?
Eres lang po kayo, Bicol, Bicol lang po.
Ah, Bicol. Kamag-anak kayo ni Ate Juliet?
Ano po, uncle.
Ah, uncle. Ni Ate Juliet.
Ay,
Mga tito ko po yan.
Ay, tito mo?
Ano, kasal.
Ay, opo. Ah, opo. Tito mo po pala.
Eh, sorry po ah, nagkamali lang.
Ah, ayun, no. Ah, tulong-tulong, sama-sama para sa ikaganda ng kasalan. Ayun, ang daming handa, oh. Tignan nyo. Naku, ito ang pinakamasarap, oh. Yan ang pinakamasarap. Oh, ayan, oh. Ayan, natin, pupunta tayo doon sa venue. Samahan niyo ako, mga kapatid. Pupunta tayo doon sa venue. Titingnan natin. Oh. Ay, wala pa. Hindi pa, oh. Ayun, nag-arrange pala. Nandito yung ikakasal. I-interviewin natin. Oh, ito po yung mga upuan. Yan, oh, dito sila nag-arrange. Titingnan natin, interviewin natin yung ikakasal. Yan, oh. Oh, ganda, oh. Yan, oh, mga kapatid, nakikita nyo, ang ganda. Ano, nag-aayos. Yung pong isa kong pamangkin, yun po ay talagang magaling siya sa pagde-decorate sa ganitong mga kasalan. Ito po siya, oh. Pangalan niya ay James. Ah, yan. Ayun siya, oh. Ay, pogi-pogi itong pamangkin ko ito. Ayan, oh, long hair siya. <laughs> Oh, shoutout ka naman dyan, James.
Hi po.
Oh, James, shoutout naman dyan.
Hello po.
Oh, ayun, oh, kita nyo na. Ah, poging-pogi yun. Yun na yung aking pamangkin. Oh, ito po, kinakabit niya. Maya-maya makikita niyo, babalikan natin yung pag okay na. Ito po yung kakasal. Ayan, oh. Ayan, si Bling Bling. Kamusta, Bling, ang ano, ang pakiramdam ng ikakasal?
Nakapagod.
Nakapagod? Wala ka pang tulog?
Wala na walang tulugan.
Ah, dami niyo palang kinatay na baboy. Limang baboy. Naku po, ang dami ganda. Limang baboy, walang ubusan. Oh, ayun, oh. Dumating yung kanyang kaibigan. Ayan, oh. Ito bayaw to nung ikakasal eh. Interviewin natin, interviewin natin. Oh, ayan, oh. Ano, kamusta? Ah,
Okay lang, puyat.
Puyat. Ah, yan po ay bayaw ng ikakasal. Anong pakiramdam ng may ikakasal ka ng bayaw?
Ah, masaya.
Masaya. Siyempre, masaya, no? Madadagdagan na naman yung pamilya, no? Oh, kaya nga. Ayos yan. Ayos na ayos yan. Susunod yan ay si Makmak na. Ayan po. Oh. Ito po ay kanyang kaibigan. Ito po ang lugar namin. Ano, ito po ang lugar ni Tito Manny Vlog. Oh, yan. Opo. Oh, ayan, oh. Oh.
Ituturo ko po kayo dito sa aming lugar, ano? Dito po, makikita nyo, malaking space po yan. Parking area po to. Parking area. Karamihan po dito may sasakyan. Ayan po, ito pamangkin ko din po ito. May-ari po niyan, seaman. Tapos yan. Gabos po ay halos ay kamag-anak po namin yan lahat. Ano, makikita niyo po yan, oh. Ano? Yan. Ito po sa ano ko rin to. Pinsan. Pinsan buo, first cousin. May-ari po niyang police. At yung makikita niyo yung malaking bahay, yan po ay sa aking auntie. Ano? Yan po ang lugar ni Tito Manny Vlog. Po tayo ngayon. Babalik po tayo doon sa kasalan. Babalik po tayo doon sa kasalan. Yan uli natin yung kanilang ginagawa. Oh. Dito tayo, dito tayo. Kita kita. Oh. So, ano? Hoy, ginagawa mo dyan?
Oh, shout!
Ay, pogi yun, pogi. Pogi kong pamangkin na yun, no? Lahat po yan pogi. Yan po kamukha ni Aga Muhlach. Ay, <laughs> grabe. Aga Muhlach ng Carolina. Wuhuy! Eto naman po, Tabatingting, oh. Ano kayang ginagawa nito? Hoy, punta ka sa amin. Tawag ka ni ano, Ninang Eva mo. Uy! Uy, bata! Ano ginagawa mo dyan? Uy! <laughs> Hindi ako pinapansin. Uy! Hindi ako pinapansin. Galit yata sa akin yung bata. Hindi, pamangkin ko po yun. Parang apo ko na rin po yun. Po tayo. Andito tayo. Ayun. Oh. Ayan.
Mano, tama naman ito. Kaya ito, hugasan ng hugasan yan, hugasan ko ta.
Ayun, ginawa sibuyas, oh. Oo. Ginawa yung sibuyas para sa menudo. Oo.
Say, ginagawa, iyo, ay, lalablaban yan.
So, ano, sarap ng pabuhay ng dugo.
Aday medical minister.
Yan. Yan po, mga niluluto dito. Ayan. Ayan. Oh, ayan oh. Ganyan po dito pagka nagkakasalan, tulungan ano, pagka sa bahay ginaganap. At napakasaya naman po nang nangyayari sa araw na ito. Mamaya kain na na. Samahan niyo ako maya-maya. Pagkain na na. Titingnan natin lahat ng pagkain. Oh, ayun oh. Yan. Sige po, babalik po tayo mamaya. Ano, uwi muna tayo. Ito, poging-pogi kong bayaw. Oh. Hindi niya alam kung sino ikakasal. Oh, ito po. Yan. Ito po ay sa bayaw ni Tito Manny Vlog. Yan po ay sa bayaw ni Tito Manny Vlog. Yan naman pong bahay namin ay nandito, no, sa sulok. Oh, yan po ang bahay ni Tito Manny Vlog. Ano. Yan, ang bahay ni Tito Manny Vlog. Doon ay banday, gubat na. Oh. Oh. Dito na po tayo sa loob ng bahay. Balik tayo dito sa loob ng bahay. Ayan. Vlog. Oh, ayan, oh. Sige po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Mamaya balik po tayo. Pupunta po tayo dito sa kasalan. Ano, mang-istorbo tayo at kakain. Ugat nakita natin ang handa. Napakasarap. Ano po, maraming maraming salamat. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.